Katulad mo ay si Huli na aliping bayad utang.
Picture natin,
Katulad mo ay si Sisa, binaliw ng kahirapan.
Labi-labi ng kahirapan. Natin last year.
Walang lakas na magtanggol, walang lakas na lumaban. Tumatangis kung paslangin, umiiyak kung nakawan. Iluha mo ang sambundong kasawiang nagtalakop.
Picture mo na rin.
Sa'yo'y pampabigat, sa dayuhay pampalusog. Ang lahat ng kayaman ay kamal-kamal na naubos. Lahat ng kalaya ay sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa, dayong hukbo'y nakatanod. Masdan mo ang dagat, dayong bapor nasa laot. Lumuha ka kung ang puso ay nagmaliw na ang gayon. Kung ang araw sa langit mo ay lagi ng dapit hapon. Kung ang alon sa dagat mo ay ayaw nang magdaluyong. Kung wala nang magtatanggol sa bagay ng dapit hapon, lumuha ka ng lumuha, ang laya mo'y nakaburol. May araw rin ang luha mo'y masasaid matutuyo.
This is cool. Ako video ko.
May araw rin di na luha sa mata mo'y mabubugto. Samantalang ang dugo mo ay asirong kumukulo, sisigaw ka ng bunggiting sa liyab ng 1,000 sulo.
Arthur.
At ang lumang talikalay, lalagutin mo ng punglo.
Arthur, opo.
Tumutulo na ang luha mo, aking bayan, ni Amado V. Hernandez.
Hernandez.